Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman po ang iyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben na naghahatid sa inyo ng mga balita, opinyon, obserbasyon at kuro-kuro dito sa mga kwento ni Lolo Ben YouTube channel. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol dito sa pagkakampanya ng ating mga ano, mga kandidato. Kasi lumalabas na naman yung mga labanan ng personal at saka labasan ng mga putik kung ano-ano dyan. At uh, itong mga hindi natin maiiwasan ito dahil ganoon talaga ang ating kampanya. Labanan ng putik, labasan ng sikreto, uh, personal na laban ito. Eh, dapat hindi ganun eh. Dapat ang uh, uh, <laughs> natatawa nga ako dahil lumalabas na yung Team uh, Suka dahil daw meron daw kandidato na pinabili daw ng suka, eh nanalo na. Yung iba naman, eh ah, sabi naman nung isa, ako nga pinabili ng suka pero nakapag-aral ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo. Eh parang ano yan eh, personal attack na yung nangyayari dyan sa mga ganyan na style ng pagkakampanya. Alam niyo, naisip ko, ha, dito sa pagpapanood ko sa mga mga speeches ng mga kandidato, wala man lang akong narinig na uh, pagsasabi nila o pagpapaliwanag sa mga tao kung ano talaga ang plataforma nila. Lumalabas kasi dito eh parang wala eh. Tutulong ako sa administrasyon, lalabanan natin ang korupsyon, kung ano-ano. Puro pahaging eh, yung mga ano. Pag ikaw ang isang kandidato, dapat meron kang iniisip na plataforma. Ano ba talaga ang problema natin dito sa bayan natin? Eh, number one po, pagkain. Di sabihin mo, kung ikaw ay tatakbo na congressman o senador, eh sabihin mo, gagawa ka ng batas para matulungan itong mga ating mga magsasaka. At uh, itong mga idle lands na hindi nagagamit, eh dapat uh, taniman ng kahit na ano, basta makakain ng mga tao. Alam niyo, marami mga example po ng mga uh, farms na ginagawa. Eh nakita ko po yung example ng Singapore. Alam niyo po, ang ginawa ng Singapore, nagrenta po sila ng isang isla na ang nagmamay-ari ay Indonesia. Direntahan nila yan kasi ginamit nilang lugar para doon sila magtanim ng lahat ng klase ng gulay. Ah, Meron din silang taniman ng mga rice. At saka yung mga ano nila, waste nila, yung mga basura nila, unti-unti nilang dire-recycle at ginagawa nilang isla, at pagkatapos ng maraming taon, eh nagagamit nila para dito nagpapatubo ng kanilang kakainin. Marami pong mga example po na nakikita natin sa iba't ibang bansa dito sa mundo ng mga ano. So number one, eh sabihin mo, tumulong ka sa ikakarami ng kakainin ng mga mamamayan. Eh kaso po, eh pag uh, upo mo na dyan at ikaw na ay senador o isang congressman, ang nangyayari dyan, eh sumusuporta ka na sa mga businessman na nag-i-import to the point na nag-i-smuggle pa. Huwag na natin, ano eh, huwag na tayo mag-imbestiga dyan. Karamihan po sa mga involved sa mga ganyang estilo ay ito rin mga ini-elect natin at binubuto natin para manalo sa kanilang mga posisyon. Eh wala eh, pera-pera na lang ang nangyayari. Number one po, yung pagkain. Dapat meron kang plataforma yan kung ano talaga yung gagawin mo para dumami po yung pagkain. Pag marami ang pagkain, ibig sabihin, mura ang pagkain at siyempre masaya ang mga tao at maganda po ang kalusugan ng mga tao dahil puro presko po ang kinakain. Uh, poultry, marunong tayo sa poultry eh. Uh, fisheries, marami, marunong tayo. Hindi nyo ba alam na dito po nag-aral yung mga Thailanders ng uh, pagpapalago ng bangus, pagpapalago ng mga tilapia? Sa atin nila pinag-aralan ng mga ito noong mga nineteen seventies, sixties. Eh ngayon, sila na ngayon na nag, nag-e-export po ng, ng tilapia, bangus sa Amerika. Kung pupunta kayo sa groceries, lalo nang, lalong-lalo na sa mga Asian groceries, ang makikita nyo doon, mga tilapia galing po ng Thailand. Hindi lang tilapia, kundi yung mga sugpo, alimango, doon po nanggagaling sa Thailand. Pero yung technology ng kaalaman kung paano padamihin yung mga tilapia, bangus, sugpo, ay napag-aralan nila dito sa Pilipinas. Alam ko yan dahil witness ako niyan dahil meron akong in, uh, ineskorta na Secretary of Department of Agriculture ng Thailand na pumunta kami sa Iloilo at saka sa Bulacan, at doon nila pinag-aralan yung mga pagpapalaki ng tilapia, pagpapalaki ng sugpo, at saka pagpaparami ng mga uh, manok at saka mga baboy. Akalain mo yan sa Bulacan. So, pagkain ang una. Pangalawa, katahimikan, peace. Alam mo yung katahimikan, kasama na rin yung pagsugpo ng mga kriminalidad. Alam niyo kung bakit nagkakaroon po ng kriminalidad? Dahil wala pong trabaho ng tao. Dahil kung ano-ano na lang ang naiisip nila na madaling pagkakakitaan ng pera. So, bigyan mo ang trabaho ng isang tao at magkakaroon siya ng peace of mind at hindi nagagawa ng kasamaan niya dahil continuous po yung sweldo niya na tinatanggap. So, kinakailangan po ng trabaho sa bawat isa sa atin. Kahit hindi nakapagtapos ng pag-aaral, o sabihin natin high school graduate, pwede naman siyang pumasok sa military o sa sundalo o sa pulis. At habang nandun siya sa pagkasundalo o pagkapulis, pwede niyang ituloy ang kanyang kurso kung ano ang gusto niyang matapos sa kolehiyo. Dapat ganun po ang iniisip natin. At saka padaliin natin yung ano na pagkukuha natin ng mga dokumento na nagawa na yan noon. Pagproproseso ng mga dokumento, kagaya ng I D, kagaya ng passport, at sa mga iba't iba pa mga clearances. Dapat po pag nag-request kayo ng mga clearances, madali na lang yan. Isang araw na lang sa barangay, kung pwede lang sana sa isang opisina, kumpleto na nang nandoon. Nandun na yung N B I, nandun na yung barangay, nandun na yung uh, ng uh, uh, clearance para sa mayor, nandun na lahat sa munisipyo. At uh, i- i-advertise natin di, ito para alam ng mga tao. So madali lang po kumita ng or kumita o maghanap ng trabaho dahil marami po mga trabaho dyan. Maglinis na lang ng mga estero, maglinis ng mga lansangan, trabaho na po yan. At uh, ayun, so magkakaroon tayo ng katahimikan kung meron tayo mga trabaho at uh, siyempre mura ang pagkain. Uh, pangatlo, kalusugan. Yung kalusugan naman, eh dapat libre yung <laughs> libre yung pag ano mo sa hospital. Kaya nga meron tayong PhilHealth dahil sila po nagmamanage ng universal healthcare system natin dito sa bansa natin. So, so yung kalusugan, importante talaga. At uh, siyempre nagsisimula yung kalusugan sa pagiging uh, mag-eksersisyo araw-araw. Uh, bigyan mo ng isang oras kada araw yung sarili mo para makapagpapawis ka, para mayroon kang exercise. At uh, siyempre, kung maganda ang exercise mo at masasarap ang kinakain mo dahil meron kang sweldo, pera para gamitin, eh maganda po yung mental health ninyo at mga iniisip. At hindi kayo mag-iisip ng anumang kalokohan. So, dapat ganun po ang ginagawa ng ating mga kandidato. Nag-iisip sila kung ano yung mai-offer nila sa tao At para matulungan sila. Siyempre sasabihin nila, tutulong ako sa inyo, lahat-lahat, mga ganon. Pero hindi eh. Dapat magbigay kayo ng permanenteng tulong, hindi yung pan- panandalian na pagbibigay ng pera, panandalian, pan, panandalian na nagbibigay na kung ano-ano, mga pagkain, bigas, sardinas, noodles, kung ano-ano pa. Eh, sandali lang yan. Pag naubos na naman yan, wala na naman. Nganga na naman ang ating mga tao pag na, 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 naubos yan. At siyempre, ito po yung nakikita ko number one, kalusugan, katahimikan, yung uh, trabaho, at siyempre yung ating kinakain na mga, uh, mga bagay na dapat mamura na nabibili sa ating mga tindahan at merkado. So yun lang po ang, ang kwento ko na ngayon, araw na ito, dahil ito pawis na pawis na ako at nakapag-exercise na ako ng more than one hour and a half dito sa aking backyard. Salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!